Ay! Palpak. Lakas ng ulan. <laughs> Thank you, madam. Natid na natin yung pasahero natin galing S M. S M Urdaneta dito sa Bantog, Asingan. So magkano kaya yung binigay ni madam? one, two, three, four, four hundred mga kanoypi. <laughs> Ayan o. Ayan mga kanoypi, four hundred pesos yung binigay ni madam. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Palabas pa lang tayo para mamasada mga kanoypi. Uh, alas siyete na ng umaga. Ayan. Sumasama si Bibi Maika mga kanoypi. Hello ka na anak. Hello. Hmm. <laughs> Hello ka na ah. Hello Kanoypi. Good morning. Come on. Love you, come on. I love you. Come on anak. Hmm. Punta na kay Mama, Wen. Punta na kay Mama, tara mamamasada si Papa. Ano? No. Para may pambili ng... Ang bibili ni Papa? Ang bibili niya? Ice cream! Tama nga. Bibili si Papa ng ice cream, no? <laughs> Ayan. Punta na kay Mama. Bye-bye! Natapos ko na naman in-upload yung video ko kahapon. <laughs> Ayan. Panibagong video na naman ngayon mga kanoypi. Pagpasensya nyo muna ako na hindi pa ako nakakapag-shoutout sa inyo. Saka, iilan pa lang yung comment doon. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment na lang kayo mga kanoypi para ano, sa susunod na vlog, magsha-shoutout ako sa inyong lahat. Ah, just comment below lang <laughs> para ma-shoutout ko yung pangalan nyo. At syempre yung pamilya nyo. Ang mga gustong magpa-shoutout. Right? Nandito sa Mia mga kanoypi sa kanyang garahe. Yan o.
Ayan. Sabit natin dito sa sabitan niya para ano. Ayan, para hindi matumba. Alright. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. Let's go, let's go. Sana makarami na naman tayo ngayong araw. Ayan, pasok tayo dito sa E G L mga kanoypi. Tingin tayo ng pasahero natin. Pang buena mano. Opo. Ang dami. Nagnadan. <laughs> Nagnadan. Ayan, daming tricycle dito. Pangwalo ako mga kanoypi. <laughs> Itong tricycle yung nakapila dyan. Grabe. Sa labas na lang tayo. Titingin ng pang buena mano natin mga kanoypi. Full tank.
Ah, sir.
Full tank.
Ano din?
Oo. forty-nine ninety per liter. Oh.
Siyan. Ang baba kanina?
Ah, bumaba.
Alas singko.
Ayos, sakto. Full tank. Sige, sige, hindi na. Full tank na si Mia mga kanoypi. two hundred pesos. Ay, may pasahero tayo mga kanoypi. Pambuhay na mano.
Sa Yupang po yan.
Iupang.
Majesty. Video. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung dalawang pasahero natin. Kumita na tayo ng ano, forty pesos. Back to barrio tayo.
Roel,
Yes.
among ti opisina ti is is dito social security.
Ta C B Mall dyan, te.
Diyan.
C B Mall.
C B mo oh.
Ti batog ti ko. Batog ti S M.
Ah, bago ko sa no ka ma mapantan ko. Hindi ay madamdam siguro ang papi dito. Biyernes. Madamdam pa ko. Dala pa ko sa sudan. Secure.
Maruno ako.
Wa, okay.
Nagtumata lang. Kita pinarubuatak lang naging transient.
Damay tao. Oh. Hindi nagagawa nagagawa tao. Oh, siguro kasama na. Ano na maglamdam man yan anak ko.
Sige.
Thank you.
When?
Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. At mag-almusal muna ako. Bali, bumili nga pala ako ng tilapia. Pagkain ng pusa, mantika. Ayan yung ano, pang pananghalian naming ulam, tilapia mga kanoypi. Pritong tilapia na lang yung gagawin ni misis yan. Masarap yun eh. <laughs> Kaysa bibili na naman ng lutong ulam. Kakasawa din mga kanoypi. Ayan. Kain muna ako dahil nagugutom na. Tapos magpapakain din sa aking mga alagang manok. Bago tayo mamasada ulit, no? Ganyan lang mga kanoypi. Ano niya, boss?
Soriano ba?
Ha?
Soriano.
Soriano? Sana?
Ano na ba?
Nadagsan. Kadinan sa mo, boss.
Ah, kadena to ba?
Solid.
Ah.
Nalalakas siguro kanya ayaw mo niya.
Ah, okay. Kaya tayo tatapag batayan talikod mo boss, ha?
Wen.
Eh, dat na mawan.
Jaya mo lang gumagatang ti kadinak eh.
Ah, D I D?
Wen.
Mana ba yan? Paglang ka, magkakala mo ba?
five hundred plus, sir.
Ano yung kadena lang?
Wen. Baka dyan nag-ate, sir.
Ito niya, di paunig na siguro na. Paunig sa lahat na naman na bayad na lahat naman. Mabalin mo tumrik na tricycle.
Wen. Daw, pagkaman, deliver daw. Ajilugan. Deliver. Wen. Ito yan, boss.
Ay, kabilang ko, sir.
Tilikod.
Yung pamupit lang, yung
Ita, sir. Ay. Boss! Deliver daw. Deliver. Kadina.
Ano pas?
Lumukan, sir. Lumukan.
<laughs> Ano yung mga pala, di ko ah.
<laughs> Oh. Sir, yes, sir. Thank you, sir. Okay, boss. Excuse me, boss. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung na-pick up natin dyan sa highway. Nagbigay naman ng one hundred pesos. Pwede na yon. Malaki na yon, mga kanoypi. Ah, may pasahero tayo, mga kanoypi.
Tama na, good side.
Kamanang roadside.
Timpuyog lang, timpuyog.
Away na.
Kala ko wala nang nakakarinig.
Yan tayo.
Para, para.
Para para.
Abay.
Thank you.
Salamat, salamat.
Sige, ante.
Kay ko na tayo.
Yun.
Panelco. Ay, pasahero tayo. Ayun mga kanoypi, kumita tayo ng forty pesos. Nahatid na natin yung pasahero natin dyan sa may Panelco. Ang init na naman mga kanoypi, sobra. Oh, yadda. Adantay. Da. Uy.
Mga lakati talo sa kisata.
Antay. Ha? Talo. Talo nga twenty. Pat. Ayan, bilo-bilo. Nyapay.
Ano? Maraming balo.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin sa Auntie Ivy sa ano, sa tinitirhan niya. Hanap na tayo ng ibang pasahero natin. Biyernes na pala ngayon at hindi ko na namamalayan yung ano, araw. Grabe.
Ibang iba talaga pag busy-busy mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, merienda muna tayo dito sa gilid ng kalsada. Yung binigay ni Auntie Abby kanina, yung binili namin na ano, bilo-bilo sa bayan. Papahinga muna tayo dito. Sobrang init kasi mga kanoypi. Tapos nagugutom na rin ako. Kaya merienda tayo ng bilo-bilo. Halagang twenty pesos lang to mga kanoypi. Ayan. Bago tayo mamasada ulit, no. Babakbak tayo. Habol tayo ng pasada. Ilan pa lang yung napasadahan ko mga kanoypi. <laughs> Wala, matumal talaga. Pag ganitong walang pasok yung mga estudyante. So, tsatsagayin pa natin, no? Alas tres na ng hapon mga kanoypi. Ayan talaga. Ganito ang buhay dito sa Pinas. Sa bagay, pagpamasada lang tayo ng konti, may pambili lang ng ulam, okay na yun. Babawi na lang tayo sa susunod na araw naman. No? Alright, merienda muna tayo. Ayan, natin na natin mga kanoypi. Dito sa Kabasyan yung isa. Binigyan naman tayo ng one twenty. Ayan. Ayos. Bye kayo, madam. Ano niya, madam?
Kuya, magkano kapag ka hanggang sa Asingan?
Sa saan, madam?
Sa Asingan?
Asingan? Tagka two hundred na.
Sa may bandang po?
two hundred.
two hundred. Sa may kwan, pero kuya, magdagdag na lang ako.
Ah, sige. Asingan. Ay. Palpak. Lakas ng ulan. <laughs> Ay, ay, ay. Palpak yung trapal ko, mga kanoypi.
Tapos kuya dito kaliwa. Tapos dyan na lang kuya sa may tindahan.
Ito, madam.
Opo. Okay.
Thank you, madam.
Thank you din.
Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin galing S M. S M Urdaneta dito sa Bantog, Asingan. So, magkano kaya yung binigay ni madam? one, two, three, four, four hundred mga kanoypi. <laughs> Ayan o. Ayan mga kanoypi, four hundred pesos yung binigay ni madam. Bali, two hundred pesos lang yung usapan namin ni madam. Uh, sabi niya, dadagdagan na lang daw niya. Sabi niya kanina sa daan. So, inabutan pa kami ng malakas na ulan. Grabe. Ah, yan o mga kanoypi. Tapos itong ano, itong pinagawa kong trapal. Ang luwang, hindi compatible pa. Basa nga ako eh. Yan o. Basa tayo ng ulan mga kanoypi, pero all goods lang dahil uh, binigyan naman tayo ni madam ng four hundred pesos yung pamasahe niya. So thank you so much, madam. Uh, tara na mga kanoypi. Buti na lang talaga nakuha natin kanina si madam doon sa ano, sa S M. Nadagdagan yung pasada natin. Thank you Lord sa blessing na naman na binigay mo. Maraming maraming salamat Lord. Ayan. Sana tumila na yung ano, ulan. May paambon-ambon pa eh. Ayan mga kanoypi. Ginaray ko na si Mia. Dahil nabasa tayo ng ulan. Yan. Basang-basa yung short ko mga kanoypi. <laughs> So garahe na ako. Kahit pa paano may kinita naman tayo na maayos-ayos ngayon. Ah, thank you Lord sa blessing na naman. Ayan mga kanoypi.